Welcome to Nestorlakay Channel. Dito sa Green State, mayroon tayong makikitang iba't ibang klaseng bagong tanim na na bougainvillea. Ito po yun, no? Nasa maliliit pa po siyang paso. Kaya may nagdidilig po dito yung si Kuya, nagdidilig ng bougainvillea. Dito lamang po yung sa loob ng Sarignaya Compound, Green Estate. Ang ganda ng mga bulaklak ng bougainvillea, oh. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Ang dami nilang oh, yung mga tanim ng bougainvillea yun po. Oh. Matatanaw po natin, oh. At mayroon tayong makita mga iba't ibang klaseng bulaklak. Ang gaganda ng mga bougainvillea. Oh, mayroon kulay yellow, oh, andun, oh. Dito lamang po sa may Sarignaya Compound. Tingnan natin doon, ang dami nilang mga bougainvillea tanim. Ayan po. Oh. At mga iba't ibang klaseng kulay. Yellow na bougainvillea. Ang ganda, oh. Ma-appreciate po natin ang ganda ng bulaklak po ng bougainvillea. Ayan po, ito po. Dito lamang po yung sa Sarignaya. Maganda po iba't ibang klaseng bulaklak. Ganda, oh. Nakaka-relax kapag nakakakita tayo ng ganito mga magagandang bulaklak. Nasa maliliit pa po na paso, oh. Iba't ibang klaseng bulaklak ng bougainvillea. Yan si Kuya, nagdidilig siya ng halaman. Didilig mo na may fertilizer yan? Ah, tubig laang. Ano ito, ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Dito lamang po yan sa Sarignaya Compound, sa may Green State po. Kuya, thank you ha. Salamat. Yan, katatapos lamang po natin. Pinayagan po nila tayo makapag-vlog po dito at napakaganda po nito mga bougainvillea. Iba't ibang klaseng bulaklak po. Iba't ibang klaseng kulay ng bulaklak.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Iba't ibang klaseng kulay ng bougainvillea. Bulaklak ng bougainvillea.